Sa videong ito ay mag-overnight ako dito sa tuktok ng niyog sa loob ng 24 oras.
Grabe, sobrang hirap na dito.
Ito ang pinakadelikadong challenge na gagawin ko dahil susubukan natin mag-survive sa tuktok ng niyog sa loob ng 24 oras.
Ang lakas ng hangin dito at saka umuulan na. Suking hangin diri oy. Suking hangin. Ha? Amot lang ani og ma. Kaya ba na ko ni? So sa inyo, mga bossing, nandito tayo sa tuktok ng niyog at dito tayo mag-overnight ngayon. Yan. Sobrang hirap. Kasi ang liit nitong puno ng niyog, pero sobrang taas nito.
Ano masasabi mo sa content natin ngayon, pare?
Hindi ko alam. Kahapon, ang saya-saya lang namin. Hindi ko alam kung anong nangyari dyan. <laughs> Bakit biglang umakyat?
Kahapon sabay pa tayong kumakain. Masaya pa tayo nagkukwento.
Tanga!
Kahit kakasimula ko pa lang ay talagang ramdam ko na ang hirap.
Grabe, guys. Grabe. Sobrang nakakatakot ang challenge na to, guys.
Ayan. Sobrang lakas ng hangin dito. Kakasimula pa lang natin pero sobrang nahihirapan ako dito. Sobrang delikado nito, mga kaibigan, kasi ayan eh. Sobrang liit lang ng puno. Ayan. Hindi ko alam kung anong pwesto ko ngayon buong gabi. Kasi sobrang sikip dito at saka talagang kailangan kong humawak kasi baka malaglag ako dito. Tingnan mo naman. Sana masurvive natin tong challenge na to, mga kaibigan. Grabe na challenge naman to. Alin na mo dire, kay diri ta mga tulog. So babala ko lang sa mga nagbabalak na gayahin to. Wag na wag niyo po itong gagayahin kasi ano lang, tanga lang ang gagawa nito. Time check, 8:50 PM. Magkakape muna tayo kasi sobrang ginaw dito.
At dahil sa sobrang ginaw na dala ng napakalakas na hangin ay kailangan kong magkape upang mainitan ang aking sikmura.
So susubukan kong matulog kung makakatulog ba ako ngayon.
Sa mga oras na ito ay sinubukan kong matulog dahil habang tumatakbo yung oras ay pahina na rin ng pahina ang aking katawan.
Time check, alas 10 na ng gabi. Ah.
Time check, alas 12 na ng gabi. Ah. Grabe, kahit anong pilit kong matulog, hindi ako makakatulog kasi sobrang sikip dito at saka sakit na ng ano, sakit na ng puwet ko kasi okay. Time check, 3 a.m. na po. Ah. Wala akong maayos na tulog dito. Sobrang hirap pala nito. Ah. Grabe guys, umuulan na dito. Bumubuhos na yung malakas na ulan. Ah. Ang lakas pa ng hangin. Ah. Ang lakas ng hangin dito at saka umuulan na. Kapoy na kayo diri oy. Napiit na ko diri. Lami na kayo inaog. Suging hangin diri oy. Ha? Kaya ba na ko ni? Paulano na diri. Ah.